Abiso sa mga bibiyahe ngayong araw dahil suspendido pa rin ang ilang biyahe ng eroplano patungo ng Norte at ilang uri ng sasakyang pandagat sa Timog Katagalugan. Sa abiso ng M I A A o Manila International Airport Authority, kanselado ang biyahe ng Cebu Pacific na five J four oh four at four oh five na Manila-Laoag, Manila at five J five oh four, five oh five, five oh six at five oh seven na Manila Tuguegarao, Manila at five J one nine six at one nine seven na Manila, Cauayan, Manila. Habang suspendido rin ang flights ng Cebgo, kabilang na ang D G six one seven seven at six one seven eight na Manila, Masbate, Manila. Samantala, sa hiwalay na abiso ng Philippine Coast Guard, suspendido naman ang biyahe ng lahat ng uri ng watercraft na may two hundred fifty gross tonnage at pababa sa Batangas na may biyaheng Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Polillo Group of Islands, Northern at Southern Quezon, Batangas at Occidental Mindoro. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.